Sa balitang sports, plano ng PhilCycling na makapagpasok ng dalawang siklistang Pinoy sa twenty twenty-one Tokyo Summer Olympics. Si Kay Asuncion sa detalye. Rise and Shine, Kay.
Malaki ang tiwala ng Integrated Cycling Federation of the Philippines o PhilCycling na makapagpapasok din sila ng kanilang pambato sa Tokyo Olympics na gaganapin simula sa Hulyo. Ilan sa inaasahan ng PhilCycling ay sina Asia's Queen of Trails Ariana Dormitorio ng mountain bike cross-country event at twenty twelve Olympian Daniel Caluag para sa B M X Individual Time Trial event. Nagmula ito mismo kay Philippine Olympic Committee at PhilCycling President Abraham Bambol Tolentino dahil ang dalawang nabanggit na events pa lamang ang siguradong lalaruin sa Olympics. Maliban rito, magiging maaksyon naman ang bagong taon para sa Philippine cycling community ngayon two thousand twenty-one matapos madiskaril nitong nakaraang taon dahil sa pandemya. Karamihan sa miyembro ng national team ay nagkasya lamang sa mga online events at training from home setup upang maipagpatuloy ang kanilang pagpapakondisyon.
Kaunahang inalaw yan ng I A T F. Eh, hindi naman kasi aabot yung COVID sa cycling eh, sa bilis ng bisikleta. So definitely may mga tournament yan.
Para sa Rise and Shine Pilipinas, Kay Asuncion.